Okey, mapunta tayo sa SOGIE Bill naman.
Okay.
Okey, ang sabi mo kasi sa SOGIE Bill parang ikaw ang nagpatigil, parang tuma
Tumigil lang nung magsalita ako. Sabi nga sa akin ni Tito Sotto, ikaw pala lang ang sagot para tumahimik ang lahat.
Okey.
Kasi nagkakagulo na sila eh.
Okey.
You know? So sinabi ko, ba't mo pinagpipilit yung magkasalan kayo magkasalan? Eh, ang kasal ay para lang sa babae at sa lalaki. Ngayon, kung ikaw operada, bakla ka pa rin.
Mhm.
Kung hindi ka operada, bakla ka pa rin. At miski gilingin ka man, baklang hamburger ang labas mo, wala nang iba pa.
Picadillo naman.
Yun. Ay, doon na, doon nag-change yung mind ng tao sa Senate na there's, there's somebody who will talk the real truth about the life of the gays.
<laughs> Mhm. Ah, okey. Kasi ba yung hindi ka ba natatakot kasi yung sa same-sex marriage kasi kus kas ah, teka, malakas ang loob mo kasi hindi ka pwedeng maakusahan ng adultery, pangangaliwa dahil you were loyal.
Boots, the only way, the only way,
Ay ay okey, parang hindi niya agad parang yes or no lang naman yun, oh.
no, the only way for you to have a relationship is you have to be serious with your partner.
Okey.
Dapat malaman niya na ando ka sa tabi niya.
But all all the fifty years you were faithful?
Very.
Talaga?